Sa gilid ng Maharlika Highway, sa Barangay Tabuating malapit sa hangganan ng San Leonardo, makikita ang isang maliit na pwesto ng paninda kung saan araw-araw ay nagtitinda si Baby Ruth Carpio, isang batang ginang na 5 taon nang nagtitinda ng susong pilipit, isang uri ng kuhol na kinagigiliwan ng maraming probinsya sa bansa. Ang susong pilipit o kilala rin bilang agurong o tabagwang ay karaniwang makikita sa mga ilog, sapa at mga kanal sa palayan. Ayon kay Carpio, ang kanyang mga panindang kuhol ay galing pa sa Isabela at ibinebenta niya ito sa halagang 120 pesos ang kada kilo o 3 baso sa 100 pesos. Sa panayam, ibinahagi ni Carpio na matumal ang benta tuwing panahon ng tag-ulan, ngunit muling lumalakas kapag tag-araw.
Naman po, pero may time po talaga na medyo matumal. Like ngayon, pag umuulan, matumal po talaga. Pero pagka po tag-araw, okay naman yung bentahan namin.
Karaniwang niluluto ang susong pilipit sa gata at minsan ay nilalagyan pa ng gulay at konting anghang. Kaya ito ay naging popular na ulam o pulutan sa mga kainan.
Bale, ginataan lang naman po talaga yung nagiging luto sa kanya. Like nilalagyan ng gulay, pwede rin naman po. Pero common po kasi ginagawa siyang pulutan, yung pinatuyuan sa gata na medyo maanghang.
Maliban sa kuhol, nagdagdag rin si Carpio ng mga sariwang prutas sa kanyang paninda upang madagdagan ang kita at masuportahan ang kanyang pamilya. Ang kanyang asawa ay isang PWD at may 2 silang anak na umaasa sa maliit nilang kabuhayan. Kabilang sa kanyang mga prutas ay ang guyabano mula sa bayan ng Laur na nagkakahalaga ng 100 pesos ang kada kilo. Dragon fruit na mula rin sa Laur na 100 pesos hanggang 130 pesos ang kilo. Ang avocado na mula sa Isabela na 120 pesos ang kilo. At ang suhang native na mula naman sa Vizcaya ay 70 pesos ang kilo. Ayon kay Carpio, marami sa kanyang mamimili ay bumibili ng kuhol at prutas upang gawing pasalubong na aniyay nakatutulong upang mas mapalawak ang kanyang mga suki. Sa kabila ng mga pagsubok, patuloy ang pagpupursige ni Carpio na itaguyod ang kanyang pamilya sa pamamagitan ng matyagang pagtitinda. Isa siyang huwarang halimbawa ng sipag, diskarte at determinasyong makatawid sa hirap ng buhay gamit ang simpleng hanap buhay sa gilid ng kalsada. Kasama si Jerome Tiquia, Jeremy Ramos at Smiles Petran III, Elsa Navallo para sa Balitang Unang Sigaw.